Hello mga kababay, magandang umaga sa inyo lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Saan makasulok ng mundo, sana okay lang kayo. Ah, mga kababay, ah, araw ng linggo, maulan. Ano? Ay, ngayon mga kababay, nagluto yung asawa ko ng ah, ulam sa almusal. Maghapon na naman namin ulam to. Yan. Ampalaya, ginisang ampalaya na may itlog at saka tatlong pirasong tilapia. Yan. Pinirito. Yan, may kape siya. Yan, at siya lang magkape dahil ayaw ko magkape na inuubo na ako sa kape. May kanin yan. Yan mga kababay, at yan ang ulam namin ngayon. Maghapon na naman yan. Ulam na yan, yan. Ginisang ampalaya. Grabe, magdamag ng ulan mga kababay. Hindi na natilang ulan. Yan o, grabe. Mula pa ito kahapon. Hihinto lang saglit. Mamaya ulan na naman uli. Yan o. Halos hindi na makababa dahil sa ulan. Yan mga kababay, at pala kakain tayo. At ito, kain po tayo at hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa inyo ha. And happy Sunday. Good morning. Bye-bye. Ingat kayo lahat. Hanggang dito na lang.